Aw, animals.
Giant crocodile versus bull shark. Isang eighteen-foot-long na monster crocodile o buwaya na nagngangalang Brutus ay ang pinakasikat na residente ng Adelaide River sa Northern Territory sa Australia. Ang buwaya na pinaniniwalaang lampas walumpung taong gulang na ay nakilala para sa kanyang nawawalang paa sa harapan. Ayon sa mga alamat, nawalan ng paa si Brutus sa isang shark attack noon pa. Itong linggo, ginantihan ni Brutus ang kanyang kaaway na pating sa harap ng dalawampu't limang manonood na nakasakay sa isang cruise. Nagpunta ang cruise sa Adelaide para panoorin ang mga tumatalon na buwaya, pero hindi nila inaasahang makakakita sila ng mga pating. Kinagat ni Brutus ang one point five meter na bull shark at ipinagyabang ito sa mga nanonood, na natural ay nagsikuhaan ng mga litrato habang kagat-kagat ni Brutus ang buhay pang pating. Umahon si Brutus para lang ibalik ang pating sa tubig, kaway-kawayin ito sa tubig para mamatay na ng tuluyan. Pagkatapos ay bumalik na siya sa bakawan para itago ang kanyang nahuling pagkain na naiba sa kanyang pangkaraniwang dieta ng kalabaw. Ayon sa operator ng cruise na si Morgan Bowman, kahit na matanda na si Brutus ay mautak pa rin ito.